Shout out sa kapatid na mga Muslim. Ako'y na balik Islam dati nung sa Cavite. Pinaka gusto ko sa lahat ng mga tao dito sa Pilipinas, ha, Philippines, about sa family. Real talk lang, pinakamaganda ang Muslim sa tulungan ng pamilya. Kahit di pamilya, basta kapwa Muslim. Kusa, mabukal ang puso nila magtulong. Pero yung mga Christian, mga ano, sus, kahit pamilya, kadugo nila, wala. Pero mga Muslim talagang saludo ako sa mga kapatid na Muslim
तेरे भी हाथ में गन है। तू भी मेरे जैसा बनना चाहता है क्या?
pagdating sa mga problema sa pamilya.
Sub inspector
Buo ang tulong nila, pagmamahal. Shout out ako, believe talaga ako sa Muslim. Talagang mapagmahal sa pamilya.
तेरी पुलिस की गन से मेरा कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि तुझे पता है मैं अभी तक नाबालिग हूँ, मैं छोटा हूँ, मुझे डराने का कोई फायदा नहीं होगा।
Kahit di pamilya, basta kapatid Muslim, kapwa Muslim. Shout out sa mga Muslim kapatid.
बाबा।